Kaya po mga kaibigan, masasaksihan po natin ang kapogian ni Rujohn.
Mahina na talaga battery.
Post naman dyan, pre. Picture dali. 1, 2, 3, smile. Oh, okay na. Yan po. Actually, sa mukha lang ni Rujohn pogi. <laughs>
Wala kayo.
Dagko. Dagko. Dagko yung ganyan. <laughs>
Dagko.
Lagkita.
8 haba, 9 taba.
Lagkita.
Diyan, tara sa mga gusto mo at video natin yung mga babae doon sa tribal. <laughs> Huwag natin iwan yun. Joke lang. Mamaya na lang. Mamaya na lang. Dahil sa'yo na dyan, oh.
Araw sasayaw.
Ito po, ganito po magsayaw ang pogi.
Ikaw, alam niya yung nagsayaw sa LP doon. Pag isa, walang tangan baliw.
Tanga naman yung si MP, ganun lang ng ganun. Mukhang tanga eh.
Nakakayaw.
Yung ganon.
Sayaw ba yon? Puta, parang nagjajakol siya sa hangin eh.
Problema na ito naka-orange sa ano.
Ha?
Diyan tinitingnan ka na, hindi siguro ako tinitingnan. Ayun, naglalakad. Yung, ano ba color yun? Pink o orange?
Ay, lagi na ito.
Sa'yo na!
Tara, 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 tara.
Hindi po na nalalaman.
Ano meron?
At magwi-withdraw na po si Ruja, si James.
Ah, 1, 2, 3, 4, 5.
<laughs> Nakain niya na ATM.
Meron?
Ay, meron.
Ah, meron. Putang ina, 4, 5.
Yun, Antakya na!
Yan, inuman na.
5,000! <laughs>
Sakto yun. Hindi ka nagtitira?
Eh, ano pa ititira ko dyan? Wala na.
Last na yan.
Tol, sa... Ito, pawak, pawak. Sa susunod, pag natanggap ako sa Abenson, bibili ko ng kaluluwa nito. Sure yan.
Ikaw natanggap sana, bibili mo na ba?
<laughs> Oh. Bibili na kita dyan, ha?
Bibili mo na bungo mo.
<laughs> Magkano ka? 1.5? <laughs>
O, tara na.
Pare, sapakin ko to.
Ano yan? Sige, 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 tol.
Tapakin mo sa camera.
Sige, sige, tol. Okay lang.
O, bago ang lahat, pupunta muna akong SM Cinema.
Let's go!
Let's go sa go.